Mahigit isang buwan nang umuulan dito, mga idol. Yung mga saging nung ano yan, nung humangin, bagsakan. Kulong muna. Kulong muna yung mga alaga natin. Ayan, kulong. Ilan lang yung nasa labas. Walang tigil ang ulan. Masisira balahibo ng mga alaga natin. Mga bago na nga pala yung mga nakakulong dyan, idol. Mga bago na yan. Dahil yung unang palahi ko, na 20 piraso yata yun, nabili na lahat yun. So yung mga nandyan, mga bago na yan. Mga bago, mga 10 months old pababa yan. Yung mga tandang natin dyan. Grabe yung ulan dito, mga idol. Yung bagong tanim ko na palay, halos ubusin ng kuhol. Nag-a-apply naman kami ng nakatatlong kilo na ako na Bionet, yung para sa kuhol. Tapos na-spray pa. Talagang ano, hindi lahat namamatay kasi nga panay ang ulan. Kawawa yung iba na hindi nakapag-apply ng Bionet. Ubos talaga. Ubos talaga ng kuhol. So kailangan magpunla sila uli para itanim.
Tapos kahapon ang forecast, simula na raw yung La Nina kahapon. Nano ka? Eh, yung La Nina eh. Yung ulan dito, isang buwan na, mahigit. Tapos eh, nagsisimula La Nina. Eh, matagal na nagsimula sa amin, no? Yung mapapansin mo, makulimlim, tapos umaambon, ambon, ambon. Kagabi, magdamag ang ulan. Ang ano nito, yung kawawa yung palayan. Walang problema yung tubig. Dahil basta open lang yung mga pilapil, tuloy-tuloy yan doon. Kuhol, mga idol, ang problema dito. Yung golden kuhol na yan. Hindi malaman saan galing yung golden kuhol na yan. Dati-rati native lang naman yung kuhol. Kaya yung aking mga alaga dito, yung iba, mahigit isang buwan ang inuulan dyan. Kasi konti lang naman yung mga kulungan ko dito. Saka masikip yung lugar natin, mga idol. Yung pag-alaga ng manok, masikip. Wala tayong space para sa kanila. Kaya nga ano eh, bagay, hindi naman tayo pwedeng mamilit na bilhin yung manok natin. Naghihintay lang tayo ng gustong bumili, yun lang. Pero totoo dyan, meron pa ako ditong 12 na binibenta. 12 pa ito. Ano yan, 10 months, 11 months, tapos merong 6 months, 7 months, ganyan. Kasi yung nandyan, ano yan, 4 months pa lang yan. Merong isa doon na kuwan, 11 months. Puti. Yung iba pinakawalan ko na, mga idol. Mas maganda yung pakawalan yung iba. Yung iba naman doon, hindi talaga pwede pakawalan kasi nawawala pa, mga idol. Nung nakaraan nawala. Nung nakaraan araw, nawalan ako ng dalawa. Hindi ko na iniintindi yung pag nawala dito. Nasa mabuting kamay yun. Makakatulong din sa kanila yun. Bibenta ba nila yun? O saan nila dalhin yun? Yung mga nawawala dito, mga manok, idol, talagang Alam yung kinukursunada ng mga mahilig din kagaya natin sa manok. Yung mga nawawala rito, hinahayaan ko na lang yan. Hindi na iniintindi yun. Para sa akin, sabi nga nung ninong ko, yung ninong ko sa kasal, doon sa Taytay pa. Pag nawalan niyo, walang pakialam mo. Sabi niya, katuwiran niya, itlog lang yan. Itlog lang yan, mga idol. Huwag mo intindihin yan. Kaya nila kinuha yung kasi kursunada nila. Sana'y swertihin sila mga idol, di ba? <laughs> Doon naman sa bukid, giba na yung mga Tagaytay mga idol. Galing ako doon kahapon, nakatatlong ano na ako doon. Yung bang papalitan mo yung mga kinain ng kuhol. Ang gagawin mo doon sa mga makakapal na tubo, babawasan mo ng kalahati yun. Yun ang tatanim mo doon sa dinaanan ng kuhol. Pero sa lawak ng pinagkainan ng kuhol, kinukulang mga idol. So mga sunod linggo, pupunta na naman ako doon para titingnan kung meron pang kinainan ng kuhol. Wala na idol, mga ano talaga. Madalang na ang tanim, madalang na. Nalayo na ng agwat kasi nga hindi ko malaman kung bakit dumami masyado yung kuhol na yan. Meron naman kaming ina-apply na gamot para sa mga yan. Siguro na-immune na rin yung kuhol doon sa mga gamot na binibigay namin para masawata o mamatay yung mga kuhol na yan. Masyado ng ano eh, masyado ng salot sa mga farmers, lalo na sa mga nagpapalayan. Yun mga idol, God bless sa inyong lahat. Ingat kayong lahat mga idol. Maulan ang panahon. Madulas ang daan, landslide, baha, lahat yan. Lahat yan mga idol. Pag sinabing tubig, wala tayong laban dyan. Kahit bundok, kayang tibagin ng tubig. Huwag niyo kalimutan mga idol. Importante yan. Muli, God bless sa inyo lahat. Ingat kayong lahat mga idol. Ingat lang. Laban lang mga idol sa buhay. Laban lang.